Mga idol at kabayan, breaking news! Puwersa ng Israel sumalakay na sa Gaza Strip. Ito yung sinasabi ng Israel na bagong yugto ng pakikidigma sa Hamas. Ground invasion sa Gaza ikinasa na. Sa katunayan, agad na nilusob ng Israel Defense Force ang isang bahay ng kalaban at giniba nito. Saudi Arabia mukhang kinakabahan na. Pupunta ang Saudi Defense Minister sa White House sa Amerika upang makipag-usap sa Biden administration. Yan ang sinasabi natin mga kabayan. Pagdating na sa seguridad ng kanilang bansa, sa Amerika pa rin lalapit ang Saudi Arabia. Hamas, halos limampung miyembro at commander nito itinumba ng Israel Defense Force at Israel Air Force. Ramdam na ng Hamas na iniwan sila sa ere ng kanilang tinatawag na mga kaalyado. Hamas binatikos ang Arab Nation dahil hindi sila tinulungan sa pakikipaglaban sa Israel. Grabe talaga si Uncle Sam. Matapos ang pagdating ng U S S Ronald Reagan Carrier Strike Group sa Maynila, isa pang barko ng Amerika mula pa sa Guam ang pumasok na rin sa Sulu Sea. Sampung barkong pandigma ng Pilipinas na ginawa mula sa South Korea, Israel at sa iba pang bansa nagsagawa ng magkasanib na live fire exercise sa Zambales sa West Philippine Sea. Kinumpirma ng Ministro ng Depensa ng Israel na si Yoav Gallant na umuusad na ang bagong operasyong militar ng Israel laban sa Hamas. Ayon sa kanya, ito na ang bagong yugto ng digmaan. Ibig sabihin nito mga kabayan, dadalhin ng Israel ang digmaan nito sa loob mismo ng Gaza kung saan nagkukubli at nagtatago ang mga teroristang grupo. Dagdag pa ng Ministro ng Depensa ng Israel, ang kanilang pag-atake ay manggagaling sa himpapawid, sa kalupaan at maging sa karagatan. Iniutos nito ng malinaw sa Israel Defense Force na ang operasyong ito ay tuloy-tuloy hanggat walang panibagong utos na ibinigay sa kanila. Makikita nyo sa aktual na video mga kabayan na unang lumusob ay ang mga main battle tank, armored personnel carrier at ilang pang mga armored vehicle ng Israel Defense Force. Ito na ang simula ng tinatawag ng Israel na ground invasion sa Gaza. Bago tuluyang makapasok ang puwersa ng Israel, kita na nagsagawa ito ng airstrike gamit ang kanilang mga attack helicopter at maging artillery strike. Dito ay pinapakita ng Israel na seryoso talaga itong ubusin ang Hamas sa mundo. Isa kasi sa mga diskarte ng Hamas ay ang magtago sa mga tunnels o underground facility na ginagamit ng sibilyan tulad ng mga moske, paaralan at mga ospital. Tulad na lamang ng ipinakita at ibinunyag ng Israel Defense Force na nakalap nilang intelligence at mga karagdagang impormasyon na nasa ilalim mismo ng Shifa Hospital sa Gaza ay mayroong underground tunnel bilang isang main headquarters ng Hamas.
Sa ibang balita naman mga kabayan, ang ministro ng depensa ng Saudi na si Khalid bin Salman ay bibisita sa Washington sa Lunes upang makipagpulong sa mga matataas na opisyal ng Administrasyong Biden habang ang digmaan ng Israel at Hamas ay nagbabanta na mauwi sa isang mas malawak na tunggalian. Ang ministro ng depensa ng Saudi ay makikipagpulong kay Defense Secretary Lloyd Austin the third, Secretary of State Antony Blinken at National Security Advisor Jake Sullivan. Ayon sa mga taong may kaalaman sa bagay na ito, siguradong hihingin ng Saudi ang tulong proteksyon sa Amerika kapag naglunsad ng pag-atake ang Houthi at Iran sa Saudi. Yan ang sinasabi natin mga kabayan pagdating sa seguridad ng kanilang bansa. Sa Amerika pa rin lalapit ang Saudi Arabia bilang bahagi ng ground invasion sa Gaza. Isa-isa nang pinasok ng Israel Defense Force ang bahay ng Hamas at giniba nito. Dinakip din nito ang dalawampu't tatlong mga katao. Apat dito ay mga miyembro ng Hamas. Hamas, masama ang loob. Sinabi ng tagapagsalita ng militar ng Hamas na Al-Qassam Brigades na si Abu Ubaida, sinuportahan nito ang Arab Nation sa paglaban sa Israel. Pero binatikos ng Hamas Al-Qassam Brigade ang mga Arab Nation dahil bigo itong magbigay ng tulong sa Hamas sa pakikipaglaban nito sa Israel. Sa madaling salita mga kabayan, sinimulan nila ang digmaang ito sa akala ng Hamas na ang mga bansang tulad ng Iran at iba pa na galit sa Israel ay lantarang makikibahagi sa gera ng Israel at Hamas. Ipinapakita lang nito na sila ay ginamit lamang na parang mga pawn upang maghasik ng kasamaan laban sa Israel. Ipinakita naman ng Israel Defense Force ang nasa apatnapu't walong mga miyembro at mga commander ng Hamas na kanilang itinumba. Balitang Pilipinas naman tayo mga kabayan. Grabe talaga si Uncle Sam. Hindi lamang U S S Ronald Reagan Carrier Strike Group ang nasa Pilipinas ngayon. Pumasok na rin sa loob ng Pilipinas sa Sulu Sea ang isa pang napakahalagang barko ng Amerika, ang U S S Miguel Keith. Ang dalawang daan apatnapung metro na barko ay idinisenyo upang magbigay ng isang floating landing base para sa mga attack helicopter at iba pang helicopter ng Amerika at magbibigay ng iba pang suporta sa mga operasyong militar bilang isang expeditionary sea base. Ang U S S Miguel Keith Expeditionary Mobile Base, semi-submersible, flexible, modular platform na nagbibigay ng kapabilidad sa U S Navy para magsagawa ng mas malawak na mga aktibidad sa logistics tulad ng paglipat ng mga sasakyan at kagamitan mula sa karagatan patungo sa baybayin ng Pilipinas. Sa isinagawang exercise pagbubuklod, sa unang beses nagsama-sama ang mga barkong pandigma ng Pilipinas at nagsagawa ng live fire exercise sa Zambales sa West Philippine Sea. Kabilang dito ang isang Tarlac class, dalawang Jose Rizal class frigates, dalawang Alvarez class patrol, dalawang Acero class gunboats o Shaldag M K five, tatlong multi-purpose attack craft.
Distance seven hundred twenty. Apologies, I never went out, sir.
Make speed twenty-five knots.
Laban Pinas.